Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posible nga na pong ibangko na ng Washington Wizards, si Jordan Poole. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang sinagot na ng N B A ang reklamo ng Los Angeles Lakers sa kanilang mga referee. Naputol na nga po agad mga katrops nung nakarang araw ng Washington Wizards ang kanilang three-game losing streak matapos nilang maipanalo ang kanilang huling laban kontra sa Brooklyn Nets, salamat sa ipinakita magandang performance ni Kyle Kuzma at Deni Avdija. Bukod rin nga po dyan ay nag-step up rin naman nga po ang kanilang mga bench players katulad ni Corey Kispert na siyang nagbuhat sa Wizards sa fourth quarter. Dahil rin nga po dyan ay napilitan nga po ang Wizards na ibangko at wag na lamang paglaruin sa kabuuan ng fourth quarter si Jordan Poole na nagkalat na naman ngayong araw matapos siya mag-struggle at maging malamya ang kanyang mga galaw. Yes, ganyan nga po kababa ang ginawa nitong attempt dahil sa hindi nito pagiging agresibo na siyang pinakarason bakit siya pinarusa ng kanilang team at pinagsabihan ng ilang mga N B A analyst. Pinaalalahanan na rin naman nga po ng mga ito si Jordan Poole na kapag naulit pa nga po ang malalamya nitong performance ay hindi nga na po malabo na bangkuin na naman siya sa kanilang mga susunod na laban, lalo pat mas gumaganda nga po ang play ng Wizards kung wala ito sa kanilang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sinagot na nga po ng N B A ang reklamo ng Los Angeles Lakers sa kanilang mga referee. Ayon nga po sa naging pahayag ng head coach ng Los Angeles Lakers na si Darvin Ham, maliban nga po sa mga referee, ay ilang beses na rin naman nga daw po nilang ni-replay ang ginawang three-pointer ng kanilang superstar na si LeBron James. Kaya naniniwala nga po ang kanilang buong team na three points ang ginawa ng kanyang player. Kaya malaki nga po ang kanyang pagtataka bakit two points lamang ang binigay sa kanya ng mga referee. Pero sa pagtatapos na rin naman nga po ng post-game interview ni Darvin Ham, ay kahit man nga po masakit sa kanilang team ang naging desisyon ng mga referee, ay kailangan pa rin nga po nila itong tanggapin. Subalit base rin naman nga po sa nalabas na last two minute report ng N B A sa laro ng Lakers at Wolves, ay pinanindigan pa rin nga po nila dito na tama nga po ang ginawang desisyon ng mga referee sa three-pointer na LeBron James. Ayon nga po sa rules, kapag wala nga na pong solidong ebidensya na magpapatunay na mali ang tawag ng mga referee, ay mananatili pa rin nga po ang kanilang unang tawag.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.